Good day, guys! Ngayong araw na ito ay pupunta kami sa Flip Auto Car Accessories. Plano kasi namin mag-upgrade ng aming security at safety. Magpapalagay kasi kami ng GPS tracker para namomonitor namin kung saan nagpupunta ang aming sasakyan. Guys, ano nga ba ang purpose ng GPS? Ang GPS para sa sasakyan ay isang sistema na ginagamit upang mag-navigate o mag-track ng lokasyon ng sasakyan gamit ang satellite signals. Ang GPS o Global Positioning System ay nagbibigay ng tumpak na impormasyon tungkol sa lokasyon, bilis at direksyon ng sasakyan. Kaya ito ay ginagamit sa mga navigation apps tulad ng Google Maps. Additional security rin to guys. In case na makarnap o mawala ang sasakyan natin, is mamomonitor mo kung saan ito nagpunta. Upang matulungan ang mga motorista na makarating sa kanilang destinasyon ng mas mabilis at mas tumpak. May mga GPS device na maaaring i-install sa sasakyan upang magamit sa real-time tracking kung saan maaaring malaman ng may-ari ng sasakyan ang kasalukuyang lokasyon ng sasakyan pati na rin ang bilis nito. At eto nga ang ipapalagay natin sa Flip Auto Car Accessories. Kaya kung nagbabalak ka magpalagay ng GPS sa iyong sasakyan, ay sana makatulong itong video na ito. Ang location ng Flip Auto Car Accessories ay matatagpuan lamang sa Unit 103 Maxifill Gas Station, Marikina Infanta Highway, Masinag, Antipolo City. At ang palatandaan dito ay katapat lang sila ng SM City, Masinag. Guys, bukod sa GPS, marami rin silang other accessories tulad ng dashcam, step seal, deep dish matting, rain visor, garnish, mudguard, at car cover. At higit sa lahat, hindi po ito sponsored. Eto nga guys, nakarating na tayo sa Flip Auto Car Accessories. At dito, sinisimulan na ilagay yung ating GPS. Makikita nyo rin na marami silang iba't ibang klaseng accessories. Mamaya, ipapaliwanag din ni Kuya Roy kung paano gagamitin yung GPS. Ipapakita niya rin kung anong app ang pwede natin gamitin.
Tapos ano yung app nung ano niya?
Yung app niya po, ito. I-scan niyo lang po ito.
Okay.
Pag in-scan niyo yan, may i-install lang po kayo.
Oo.
Kasi yan po yung password, ID number, 1 hanggang 6. Tapos pwede niyo naman po siya baguhin. Ito po yung pinaka-manual niya.
Oo.
Regular load lang po, wag yung may data. Kasi pag may data, hindi po niya, ano yun eh. Hindi gumagana sa kanya. Kahit anong GPS naman po, bawal yung may data. Kailangan regular load lang. Ma'am, magkano po pag may ganun ba?
Oo. At guys, nandito ang mga karaniwang tanong pag magpapalagay ng GPS. Una, maboboid ba ang warranty pag magpapalagay ng GPS? Ang sagot po ay hindi maboboid ang ating warranty dahil wala pong may splice na wire. Kaya kahit nagpalagay na po tayo ng GPS tracker, ay naka-under warranty pa rin po tayo sa mga kasa. Bago ko rin po ipalagay ito, nagtanong po muna ako sa Honda Cars kung pwede bang palagyan ng GPS at pumayag naman po sila basta walang i-splice na wire. At nagtanong din po ako sa Flip Auto Car Accessories kung meron bang i-splice na wire at ang sagot nila ay wala. Kaya safe po tayo. So under warranty pa rin po ang aking sasakyan. Para po sa ating pangalawang tanong ay paano gumagana ang GPS tracker? Gumagamit ang GPS tracker ng signal mula sa mga satellite para matukoy ang lokasyon nito. Pagkatapos, ipinapadala nito ang impormasyon sa pamamagitan ng cellular network o iba pang komunikasyon tulad ng Wi-Fi o radio papunta sa isang online platform o app na gumagamit. Para naman sa ating susunod na tanong ay gaano ka-accurate ang GPS tracker? Ang mga GPS trackers ay karaniwang tumpak, madalas ay may error na 10 hanggang 30 feet. Depende sa kalidad ng device at sa kapaligiran. Halimbawa, ang mga matataas na gusali o makakapal na kagubatan ay maaaring magpababa ng accuracy. Ang mga high-quality trackers ay nagbibigay ng mas tumpak na lokasyon.
At eto ang ating susunod na tanong. Pwede bang gamitin ang GPS tracker para sa real-time na pagsubaybay? Oo, maraming GPS trackers ang nagbibigay ng real-time na pagsubaybay. Ibig sabihin ay maaari mong makita ang lokasyon ng device habang gumagalaw ito. Ang ilang trackers ay nag-a-update ng ilang segundo o minuto habang ang iba ay may periodic updates. Susunod na tanong, anong mangyayari kung mawala ang signal ng GPS tracker? Kung mawala ng signal o lumabas ng saklaw ang tracker, halimbawa sa isang remote na lugar, titigil ito sa pagpapadala ng data hanggang sa makakonekta ulit sa signal o network. Ang iba namang tracker ay may offline storage na nag-iimbak ng data at mag-a-upload ito kapag nakakonekta na ulit. Ito ang ating susunod na tanong. Legal ba ang paggamit ng GPS tracker? Oo, legal ang paggamit ng GPS trackers para sa personal na gamit tulad ng pagsubaybay ng mga sasakyan o kagamitan na pag-aari mo. Ngunit ilegal ang mag-track ng ibang tao na walang kanilang pahintulot, kaya't mahalaga na sundin ang mga batas sa privacy. At yan lang po ang mga karaniwang tanong tungkol sa GPS tracker. At kung umabot ka na sa part na ito ng video, ay marami pong salamat. Kung okay lang po ba, makahingi ng like, follow, subscribe, and hit the notification bell para kung gusto mo ang mga ganitong klaseng video ay updated ka sa mga upload ko. Kung meron pa pong bumabagabag sa isip mo tungkol sa GPS tracker, ay pwede ka pong mag-comment at sasagutin ko po. Kung makikita nyo dito guys, ay naka-screen record ako sa aking application sa cellphone para ma-demo ko sa inyo kung ano ang itsura ng GPS. At itong kulay green na ito, yan po ang dinaanan ng aming sasakyan. Kung makikita nyo po, ay meron siyang location, merong time, at pwede nyo paulit-ulitin ng review ang panonood ng dinaanan ng inyong sasakyan. Hanggang dito na lang po ang pagre-review ng aking GPS tracker. Kung kayo po ay may plano magpalagay ng GPS tracker, ay sana nakatulong ang video na ito.
Malaking tulong po ang GPS tracker lalo na kung ang negosyo nyo ay transportation tulad ng mga trucking services, van rental, car rental, mga Grab, Lalamove. Malaking tulong po ang GPS dahil nadedetect nyo po kung saan nagpupunta ang inyong mga sasakyan. At take note guys, hindi lang po ito pwede sa sasakyan. Pwede rin po ito sa mga motor, mga tricycle, at kung ano-ano pa. Marami pong salamat sa mga nanonood. See you on my next vlog. Bye!